Tagumpay ang homecoming ng four K Restored Bona sa Pilipinas. Muling ipinakita ng isang Nora Aunor ang puwersa ng husay, kahalagahan at pagiging karapat-dapat niya bilang natatanging pambansang alagad ng sining. Dinagsa ng mga manonood ang screening ng Bona bilang closing film sa Cinemalaya twenty twenty-four. Naghalo sa audience ang mga film enthusiasts, estudyante, mga guro at syempre ay hindi nagpahuli ang mga Noranians. At kahit hindi maganda ang pakiramdam ng superstar at national artist na si Nora Aunor, ay pumunta siya sa nasabing event upang saksihan ang muling pagpapalabas sa telon ng iproduce niyang pelikula na unang ipinalabas sa M M F F mahigit apat na dekada na ang nakakaraan. Hindi man nagsalita si Ate Guy ay makikitang damang-dama niya ang kasiyahan ng tagumpay sa pagbabalik ng pinakamamahal niyang pelikula na galing pa ng Cannes International Film Festival. Ang co-star na si Phillip Salvador ang nagsalita para kay Ate Guy. Tinanggap naman ni Ate Guy ang Certificate of Recognition mula sa C C P. Nandoon din ang mga artista sa pelikula na si Nanding Josef at Ruby Ruiz. Namataan din na naroon sa event ang national artist na si Ricky Lee at ang mahusay na aktor na si Allen Dizon. Matapos ang Cinemalaya ay ipapalabas naman ang Bona sa Toronto International Film Festival. Congratulations Miss Nora Aunor at sa Bona team! Mabuhay ang mga Pinoy na gumagawa ng mga dekalidad at world-class na pelikula.